by Canelo in this match. It will have One point by gijon Canelo, Canelo, Pinazo. Okay, it's a count. It's in gijon game, Gideon. In the season, you're in No good. rebound. Great. Grip. gijon Gideon, Gideon. To my shock, see si Gideon. Okay. One. Binigay kay Tining, binigay kay Kanilaw, oh, open.

Kamilaw Gitorno 21 21.15 In favor of Gray Gitor Gitor nag-iisip Pero hindi siya makapasok kay isip Okay, tinira 44 seconds 44 seconds Ayun po si Gitorno Sambile. Sambile, wala. Ito, so, may mirahan ko yeah, na tayo. Baliwala ka. Sam! Date. Sino Sam? Sam mo? Kabit yeah. mo lang magkano na lang. Sam, pumasok si... Yeah. Kabit si... mo lang yan eh. out si Bonifacio. Wow, sarap naman. okay Stila naman sana. Pumasok si... Torno, pinasa kay Candelao. Candelao. Three. For graduate warning pen, ano? Uh, for penalty sa ang team nila. Kadalaw! Wow! wow. Sarap na mga ni Kadalaw! Lima lang! Lima lang! Pag-prego na Ayun! Tinapon! Good! Torno! Tinihingin ang bola si Torno! Torno! Good! 25-32 Goodbye. Kanilaw, pag-isip. Tumira, no good. 3, 2, 1. No good. Sabi na naman. Sinabi yung bola. Ta-save. Nah, Nakuha ni Kanilaw. Tinira, wow. Kanilaw. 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 Bahaba pa yung oras.

Nice. nice pass by canelau they nice.